Maria!
Po?
Halika na, tayo na't magsisimba.
Tiya, maaari na po ba tayong umalis?
Nako, Maria. Para saan pa't nagpunta ka rito kung uuwi ka rin lamang? Manahimik at maupo.
Patawarin ako ng Diyos na siyang higit na nakakabatid ng puso ng isang kaluluwa.
Sa tingin ko, si Ibarra na ang dumating.
Ako po'y iyong tulungan. Hindi ko po alam ang aking sasabihin. Ako po'y lubos na kinakabahan. Hindi ko po yata kaya.
Ayaw niyang pumasok nang magkausap kayo ni Clara. Oh, andito na pala ang aking anak.